Amazing grace, how sweet.
Bawal ang senti dito! Start fresh at pasiglahin ang bagong buwan sa panonood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema.
Asa ka pa. Tara!
Matapos masadlak sa adiksyon, paano mailalapit ni Noel sa Diyos ang mga kabataang tulad niya? Rebound.
Wala to sa tangkad. Nasa kung paano kayo magpursige at magsumikap.
Masusubok ang pananampalataya ni Pete habang ipinapamuhay at ipinakikilala si Jesus sa isang grupo ng kabataan sa For Pete's Sake.
Well, let's just say you've had a new birth in your life, a spiritual birth. And with that, it's gonna take time, time for you to grow.
Pagkatapos isuko ang pagiging boxing champion, paano ilalapit ni Orlando ang isang batang nangungulila sa Diyos? Carman, the Champion.
Gonna call cops?
Worse, I'm gonna call your mother.
Isang lalaking hindi naniniwala kay Kristo ang makakakilala sa kanya sa lugar na kung tawagin ay The Daylight Zone.
You know, if you just ask this fella, what's his name? This, this fella Jesus, he'd give you a sandwich too. Jesus?
Sa gabay ng isang retired hockey star, matututunan ni Robbie na hindi lahat ay nasusukat sa pagkapanalo. Power play.
Why now, when I'm this close, when I think I've got it all figured out, God comes along and changes the rules?
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
I want to teach you in faith and hope and show you the love that God's shown me.
Alamin kung paano maibabalik ang sigla at pananampalataya ng mga bata sa pag-aaral. The Homeschool Awakening.
Fathers, don't exasperate your children or provoke your children to wrath, but educate them up in the nurture and the admonition of the Lord.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
You were sliding down into the sink about to be killed when angels, when angels picked you up in their arms, removed you from the danger and carried you back to the path.
Di mapipigilan ng buhos ng ulan ang buhos ng blessings dito sa Christian Cinema.